Oh, hello, hello. Good morning mga guys, mga guys, no? Ah, ano yung video mga guys? May buntag sa tanan niya mga guys. Mao ni akong gamit gamit mga guys, oh. O sa guys, mag-assist na karon para sa kwan guys, pagtawag tailgate sa dump truck guys. Na, mao na ni guys. Ang tawag na niya ani guys. Ah, tailgate guys. Mao na yung mga duha ka amigo mga guys, oh. Tauran mo tailgate na guys. And then guys, nakuman na guys, mga tao na naman na guys. Wala ko ka video guys sa ah wala ko ka video guys sa pagtao mo guys kay lisod kaayo yung tay ko na ni guys, wala tay gamit guys. Oh, lisod kaayo pag video guys. Mga ano yung natao na namo guys. Ah, kumulop siya dukduk na guys, siya patang gi dukduk ng lock sa tailgate guys. Ay namo na lock niya guys. Kamulop siya dukduk. Mao na for today's video guys. Thanks for watching.